Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So ito, pag-usapan natin yung side ni Alden. Nako! Marami namang <laughs> pati doon sa FB, tapos dito sa channel natin sa YouTube, hinahabol naman tayo na si April daw at saka si Alden ang mag-asawa. Talaga naman, ano, magpinsang buo yan. First cousin po sila. Di po ba, mga palangga? Kasi yung si Daddy B at saka nanay niya, magkapatid. Nandoon nga lang ngayon sa Japan. Di ba, mga palangga? Nakatira sa Japan. So, ewan ko ba, yung mga AlDub Nation ba yan or mga panggugulo lang talaga ng mga AlDub Nation? Bakit hindi nila sinusuri noon-noon pa, umpisa na sumikat si Alden? Nandyan na yan si Ma'am April. Na, kasi palaging nasa pamilya nila eh. Palagi silang kahit sa mga kainan, magsalo-salo sila kasama si Ma'am April. Naku, ano ba yan? Mga chismis na yan? Kahit naman pinsan, pinagchismis-chismisan pa. Kasama yan palagi, nandyan si Maine, tapos si siguro, mga palangga, dahil si April ang nagpo-post ng mga pictures. Diba? Yun ang ano nila eh, ginugulo nga nila kasi doon sa IG ni Ma'am April, marami talagang mga pictures doon sa family ni Alden. Siya ang nagpo-post. Kaso, nakakatuwa nga noon talaga, naggrabe ang mga bata doon niya pinopost. Naku, sa katagalan, dahil kinukuha nga ng mga AlDub Nation, siyempre pinopost din. Nako, pina-private na niya. Noon, makikita pa lahat kung sino-sino ang namamasyal doon or siyempre, ini-stalk yung kanyang Instagram ni Ma'am April. And hindi pa pina-private niya. So, yung mga AlDub Nation, alam nyo naman, ang AlDub Nation hindi mapakali, post kaagad sa Twitter. Ayan, pina-private na rin niya. Pero mayroon pa rin nakakalusot kasi syempre yung mga ina-accept niya, yung nagfa-follow sa kanya kasi nakalagay naman sa Instagram niya, yung mga followers lang niya ang makakita sa mga post niya. Eh, ang dami kaya mga AlDub Nation, no? Ay, Alam nyo naman, pag AlDub Nation ang pag-usapan, so nakapasok pa rin at nakakakita. O di may lumalabas pa rin ang mga pictures, di ba? So ayan po, kasama po nga yun. Palagi nga yung kasama nila ni Maine at saka ni Alden. Kaso nga lang, siyempre yung pictures, hindi kasama si Maine. Kung maalaala nyo, nandoon pumunta ng Siargao, o, di ba? Mayroon pang pictures na naka-bathing suit yung baby, karga-karga, tapos naka-green, tapos yung kanyang baba ay yellow, oh. Yellow! Eh, favorite ni Maine yun. Diba? Siya talaga ang naglalabas ng mga bata. Hindi natin talaga maiwasan yung mga isipan, puso't isipan ng tao kung ano na lang ang, siyempre kahit kamag-anak gagawing asawa. <laughs> Wala yun. Magpinsang buo po sila. Yan ang katotohanan. So, ayan, very busy si Alden kasi nga mayroong mga pictures din na lumalabas na nakipag-bonding siya sa mga ano niya, classmate before. So, ayan, marami pala sila yung mga kabatch ni Alden. Tapos, mayroon pa nga doon na po, nakapost mga palangga dahil bahay, bagong bahay ni Alden, baka daw ipapalabas soon or ipapakita yung mga kung saan banda or iban, alam nyo naman. Kasi ganito yung mga palangga, birthday ni Pokwang, binigyan ni Alden ng isang orchid na ano, white siya. So talagang buhay. Alam nyo, sino pa noon yung binibigyan na artista ni Alden? Mahilig talaga siya ng yung bulaklak na yan. Na yan basta-basta, di po ba? Ang mahal kaya noon. Eh, ang laki, pinakita ni Pokwang. Tapos mayroon din nagpost doon na mayroon din sa isang, parang ang ganda ng bahay. Tapos sabi pa naman nung nagpost, ito ata ang bahay na to ay, ito ata ang bagong bahay ni Alden. Baka soon daw ipapakita yung buong bahay. Sana nga, oh, di ba? Papakita. Kasi hindi pa naman talaga, alam nyo, nakakatuwa nga dahil ilang taon na si Alden sa showbiz, hindi talaga siya nagpapakita yung sarili niyang, kunyari, sasabihin na lang niya sariling bahay niya, oh. Iyan naman talaga ang ipalabas, na sarili lang niya kasi single lang siya. So, ang ipapalabas, kunyari, ito bahay ni Alden, single, single. Tapos, ayan, may isi-ship na naman ng mga artista dyan kung sino-sino. Ay, nako, hindi na yan mabibinta. Hindi na yan pasado sa mga AlDub Nation dahil alam na natin kung sino talaga ang tumira dyan at itinitira niya or Talagang misis niya. Ay nako, si Mrs. ano talaga, Mrs. Fulkerson, ni Maine Mendoza Fulkerson. Di ba mga palangga? Nako, kahit na anong gawin, lalabas pa rin ang katotohanan. Kaya, yun mga palangga. Malay natin, ilalabas din nila yung soon yung bahay nila talaga. Pero nga, mintras hindi pa talaga nila aaminin, sasabihin na naman na ito bahay ni Alden, ito ang bahay, bagong bahay ni Alden. Tapos, sa susunod na naman, sasabihin na naman, oh, ito yung bagong bahay ni Maine. Oh, <laughs> sa bagay nga, ano, marami naman silang bahay, hindi lang isa dahil bilyonaryo na sila. O, di ba mga palangga? So, sasabihin lang nila na yung mga sarswelistas, oh, ito yung bahay ni Alden, single siya. Tapos ito yung bahay ni Maine. Oh, sino ang asawa ni Maine? Oh, ay nako, ayun na naman, sabit na naman. <laughs> Sabit na naman si Kong. Oh, ito. Ito yung bahay nila ni Kong. Magkapit bahay doon sa mga mansyon ng mga anak. Hilera-hilera daw yun. Mga mansyon ng mga Mendoza, mga anak ng mga Mendoza doon daw. Oh, tapos ang iano nila doon, ilalagay nila doon yung mukha ni Kong. Ay, nako, ewan na lang kung sino, ewan ko, yung mga sarswelistas din yun, yung mga bumaliktad ang naniniwala doon. Pero wag na nga nilang lokohin pa kasi lalabas din ang katotohanan, mga palangga. Malay nga natin, ilalabas nila, kunyari nga, eh, alam nyo naman, ilalabas nila ito ang bagong bahay. Ay nako, malaki na nga daw yung bahay ngayon, mga palangga. Kaya, titingnan na lang natin kung ano ang ipapalabas ng mga sa side ni Alden ha. Tapos kasama na siyang mga, siguro kasama niya sa business yung mga ka-meeting niya, may mga ka-ano doon ng mga tao. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!